Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, kasama ninyo sa Usapang Boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, ilang araw na nakakalipas, pinag-uusapan pa rin ang naging desisyon ng New York State Athletic Commission na panatilihin yung majority draw decision sa laban ni WBA Lightweight Champion Gervonta "Tank" Davis at challenger Lamont Roach Jr. Walang babaguhin, tabla pa rin ang laban, kampiyon pa rin si Tank Davis. Ito ay sa kabila ng protesta ni Lamont Roach Jr. Ayon kay Roach, yung biglang pagluhod ni Tank Davis in round number 9, dapat tinawagan ng knockdown ni referee Steve Willis. Yung pagtayo ni Tank Davis at biglang pagtalikod kay Lamont Roach Jr. para pumunta sa kanyang corner at mapunasan yung kanyang mata sa kalagitnaan ng bakbakan, dapat yon grounds for disqualification or point deduction from referee Steve Willis ayon sa kampo ni Roach Jr. Pero hindi po ito kinatigan ng komisyon. Binasura ang protesta ni Lamont Roach Jr. Giit ng komisyon, judgment call yon. Yung hindi pagtawag ng knockdown o pag-disqualify kay Tank Davis ni Steve Willis, eh judgment call yon. Wala tayong magagawa, sabi ng komisyon. Also, hindi naman daw nakaapekto yung nangyari sa round number 9 sa performance ng mga boksingero sapagkat naglaban pa rin sila rounds 10, 11, and 12 at matindi pa rin ang bakbakan. Pero inamin mismo ng komisyon na nagkamali si referee Steve Willis sa kanyang inaction in round number 9. Also, inamin din ng komisyon yung pagkukulang ng kanilang mga opisyales na nasa ringside at minomonitor yung action. The referee or the ringside officials could have paused, called a timeout to reassess the situation, bagay na hindi nila ginawa. Alam niyo mga kaibigan, para higit nating makilala itong New York State Athletic Commission, sa lengguwaheng inyong maintindihan, aking i-explika ang history ng New York State Athletic Commission. Paano ito nagsimula at ano mga scandals na kinasangkutan ng komisyon. Alam niyo, latest scandal lamang itong nangyari kay Tank Davis at Lamont Roach Jr. Through sharing the history of the commission, perhaps maintindihan ninyo ang istruktura ng boxing at malalaman niyo kung tama ba o naging mali ang desisyon ng komisyon sa laban ni Davis at ni Lamont Roach Jr. Lahat ng yan ating hihimayin dito lamang sa Boxer Shorts.
At nagbabalik ang Boxer Shorts, narito ang brief history ng New York State Athletic Commission. Para maintindihan ninyo ang estruktura ng komisyon na ito na siya nagbasura sa protesta ni Lamont Roach Jr. kontra kay WBA Lightweight Champion Gervonta "Tank" Davis para malaman natin kung talagang matino ba ang nasabing komisyon. Ang New York State Athletic Commission, ito po ang nagre-regulate ng lahat ng combat sports na ginaganap sa New York. So pag combat sports, pwedeng boxing, pwedeng wrestling, pwedeng mixed martial arts. Basta ginanap sa New York, yan ay under sa New York State Athletic Commission. Na bawat estado sa Amerika ay may kanya-kanyang komisyon na nagre-regulate din ng combat sports sa kanilang teritoryo. Meron ng California, meron ng Las Vegas, etc. Pero medyo espesyal itong New York State Athletic Commission sapagkat ito ay itinatag 1911 pa. Yes, 1911 pa po ang New York State Athletic Commission. Ito ay itinatag originally to oversee, to regulate boxing muna. Puro boxing muna. Now, by 1917, yung batas na nag-create sa New York State Athletic Commission ay sinet aside. So, nag-disband yung komisyon. Nawala eh. By 1920, ibinalik ang New York State Athletic Commission at naging very powerful ang komisyon na ito. Eh paano ba naman doon sa New York, meron silang magandang venue, yung Madison Square Garden. Ang daming laban na ginaganap doon. So, naging sikat ang New York State Athletic Commission to the point na between 1921 until the 1940s, nagre-recognize na sila ng sarili nilang world champion. So maraming nakapansin at the time, abay hindi ka lamang regulating body, you are becoming a boxing governing body. Isa sa mga world champions na nirecognize ng New York State Athletic Commission as world champion ay ang Pilipino na si Ceferino Garcia, the Bolo Puncher. In 1939, tinalo ni Garcia si Fred Apostoli and he won recognition as world middleweight champion mula sa New York State Athletic Commission. Hindi sa WBA, hindi sa WBC. Ang titulo ni Garcia ay nanggaling sa New York State Athletic Commission. At dahil very powerful nga ang komisyon ng panahon na yon, hanggang ngayon nire-recognize na lehitimo yung titulo ni Ceferino Garcia. So, ganun po ka-powerful itong New York State Athletic Commission. Now, in 1921, para kontrahin ang sikat na New York Commission, yung ibang komisyon sa ibang estado ng Amerika ay nagsama-sama. And they created in 1921 the NBA o National Boxing Association. Now, in 1962, itong NBA naging World Boxing Association o the WBA as we know it today. Now, in 1963, itinatag naman ang kalaban ng WBA, ang World Boxing Council o WBC. Now, itong New York State Athletic Commission at the time, It supported the WBC. So eventually, nawala na yung pag-recognize nila ng world champions because itong New York Commission aligned itself o sinuportahan na ang WBC. So yan ang early history ng New York State Athletic Commission. Narito ang ilang mga skandal. Ang pinakauna, of course, ay noong 1977 sapagkat merong babaeng boksingero, si Cathy Davis, ang nag-apply ng lisensya sa New York. Siya po'y tinanggihan ng komisyon at sinabing babae ka, hindi ka pwede mag-boxing, babae ka eh. So, ang ginawa ni Cathy Davis, nagsampa siya ng reklamo sa korte. At yung huwes, sinet aside yung ruling ng New York State Athletic Commission. Sinabi ng korte, hindi pwede ang alituntunan na ganyan. Bawal yan. Violation of Equal Protection Clause yan. Kumbaga dapat pantay-pantay ang tingin sa batas. Babae o lalaki, kung gusto mo mag-boxing, pwede. Sabi ng korte. So, nabaliwala yung pagtanggi ng New York Commission sa license application ni Cathy Cat Davis. Yan ay isa pa lamang sa mga unang iskandal involving the commission. Sa ating pagbabalik, ang ilang pang kontrobersiya involving the said commission. At nagbabalik ang Boxer Shorts, patuloy po ang ating pagtahak sa history ng New York State Athletic Commission. Ang komisyon na siya nagbasura sa protesta ni Lamont Roach Jr. Ito pong New York State Athletic Commission, ito po'y under the supervision of the government of New York. So under siya, itong ahensya na ito under the New York government. Eh ano po ba meron ng New York government? Mga politiko. Kaya naman meron mga reports, allegations, na meron mga na-appoint sa New York State Athletic Commission na sarat ang kaalaman o ika nga'y nakapasok lamang under the so-called nepotism or even the bata-bata system. Ngayon, in 2013, mga kaibigan, eto na, palibasa ngayon may allegations of incompetency, ito po'y lumitaw noong 2013. Meron pong isang heavyweight boxer from Russia, si Magomed Abdusalamov, na nagkaroon ng brain injuries habang lumalaban dyan sa New York. 2013 po ito, mga kaibigan. Now, later on, nagkaroon ng brain injury at hindi na pwedeng lumaban itong si Russian fighter na si Magomed Abdusalamov. Ano po ang ginawa ng kanyang pamilya? Idinimanda ang New York State Athletic Commission sapagkat lumabas po sa mga early investigation na hindi sana nagkaroon ng ganong kaseryosong injury yung Russian heavyweight kung hindi substandard ang mga medical facilities ng New York State Athletic Commission. Kasi sila nagre-regulate eh. Pag ginanap ang event dyan, nagpo-provide din sila ng mga medical assistance in case na magkaroon ng emergency situation yung mga atleta o mga boksingero. Eh lumalabas, substandard yung kanilang mga equipment at mga tauhan. So, nagdemanda yung pamilya ng Russian boxer. At nakipag-ayos lamang itong New York State Athletic Commission to the tune of around 20 plus million dollars. Kasi yung lawsuit, $100 million ang demanda. So for around $22 million, nakipag-settle itong New York State Athletic Commission para maiwasan na lamang ang mas malaki pang ikangay istorya. Pero doon pa lang lumalabas na ang incompetency noong komisyon. Doon pa lamang sa kasong iyon kung saan nagkaroon ng injury ang isang boksingero at lumalabas, eh, palpakis <laughs> yung mga medical facilities o equipment ng nasabing komisyon. Ngayon, pinaka-latest of course, ito nangyari dito kay Lamont Roach at kay Gervonta "Tank" Davis. Walang naparusahan, walang na-fine, walang na-suspend, kahit na inaamin ng komisyon na sila ay nagkamali, nasalat ang naging aksyon ni referee Steve Willis. So ayan mga kaibigan, may idea na kayo. Kayo na ang humusga kung sa tingin nyo tama o hindi ang naging desisyon. Kung matino ba o hindi itong New York State Athletic Commission. May good points, may bad points mga kaibigan. But right now, the commission is receiving a lot of criticisms sa naging desisyon nito sa bakbakang Roach versus Davis. In particular, sa pag-maintain ng majority draw decision sa nasabing laban. At yan po, buod ng ating programa ngayon mga kaibigan. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating munting YouTube channel. Naway nadagdagan ang inyong kaalaman sa boxing at sa mga issues pumapalaot dito. Ako po si Atty. Ed Tolentino, muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.